Regine Velasquez sumagot na sa panawagan na gawin siyang national artist.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan nang nagbigay ng kanyang pahayag si Regine Velasquez kaugnay sa naging clamor na gawin na siyang national artist for music. Sa isang kumakalat na Facebook reel, maririnig na sinabi ni Regine na hindi pa siya qualified, pero kung siya umano ang tatanungin ay gusto niyang si Pilita Corrales ang maging national artist for music o kaya si Jose Mari Chan. Ayon pa kay Regine, parang hindi pa niya panahon na maging isang national artist, pero na-appreciate niya raw ang pagpupush ng mga tao. Pero wag daw muna dahil mas marami pa ang dapat nasa estado ng pagiging national artist, kabilang na umano dyan si Nora Aunor. Ang mga katulad umano ni Pilita Corrales, Jose Mari Chan at Nora Aunor ang mga taong dapat nasa ganoong posisyon na at sana umano ay maging national artist ang mga ito habang buhay pa. Nagkaroon ng clamor na maging national artist si Regine nang isa ito sa mga binigyan ng parangal sa ginanap na Billboard Philippines First Women in Music Awards. Ang huli namang nadeklarang National Artist for Music ay ang songwriter na si Ryan Cayabyab.